Uncle Jerry, ang ganda ng t-shirt mo ah.
Siyempre, TODA yan. Puta, ibang klase yan, tol.
Oh, si Master Long to ah.
Oy, Parliament! Sa kapitan, nandiyan pa. Ay, dalawa! Mamaya, may darating tayong kaibigan. Ha? Para makausap natin. Kung tawagin ko nga ito, kaututan dila eh. Alam niyo ba kung sino? Ayoko sabihin, si Congressman Alvin darating dito mamaya.
Ah, ayos pa yan.
Congressman Robin darating dito mamaya.
Yan ba yung susuporta natin sa TODA Party List?
Yes! Robin! Ang daling pangalan, Robin. Congressman Robin. Pero pasamantala, eh, soft drinks muna tayo. Makikailangan talaga sa soft drinks.
Oh, bukas tayo, buddy! Magbukas ka, buddy!
O, sandali nga pala.
Ikaw yung mga kaibigan natin!
Uncle Jerry, si Uncle Tom.
Ayan o, oh, parating lang.
Oh!
Mukhang problema.
Buti ka, dumrama pa to.
Parang may problema yata si Uncle Tom.
Uncle Tom, anong problema?
Oh, malungkot ako ba?
Bakit malungkot ka, ha?
Nahuli kasi ko.
Nahuli ka? Naku, yun ang sinasabi ko sa'yo eh. Palagay ko kaya ka nahuli hanggang ngayon paso pa yung lisensya mo.
Hindi, kakarinyo ko lang eh.
Renew mo lang lisensya? Ay! Rehistro ng motor mo!
Hindi. Siyempre, kinuha ko yung lisensya ko, nirehistro ko yung lisensya ko. Siyempre, sasabi ko na rin yung plaka ko ron.
Teka, kagawad, Kapitan. Pare Robert, palagay ko may problema to, Pangulo. Malamang to, ikaw kasi driver ka, hindi ka masyado sumusunod sa batas. Siguro, pumasok ka sa one way.
College graduate ako, marunong ako magbasa. Alam ko yung kakaliwaan, kakananan, at bawal pasukan.
Ba, teka muna. E, paano ko nahuli? Ano naging violation mo?
Wala akong motor eh.
Ay, pala! Bibigyan ka pa problema, Master!
Ano pala tayo?
Eh, saan ka nakakita? Wala pa lang dalang tricycle.
Nahuli!
Tumahimik ka nga. Naku, Uncle Tom, kayong dalawa talaga. Alam mo kung bakit tinawag na ay Uncle Tom tsaka Uncle Jerry yan? Wala namang pamang, wala namang pamangkin yan eh. Uncle, ang kulit yan pag nalasing. <laughs> Oo, oh, gulo pala nito, Kapitan. Pero ito, hintayin natin mamaya darating si Congressman Robin. Alam ko naman yung mga hinaing natin dito, di ba, Pangulo? Mm. Ngayon, pag dumating si Congressman Robin, tanungin natin kung ano dapat at magagawa ng TODA sa ating mga tricycle driver.
Hmm.
Kaya ikaw na bahala mamaya.
Marami rin akong tanong dyan.
Oo, hintayin natin. Marami, paparating na yan, ha?
Hindi, nababalita ako, ma- magaling nga daw yun eh.
Kaya nga malalaman natin, mahirap makinig sa kwento-kwento lang.
Oo, oo, mas magaling.
Kailangan personal.
Yung sa kanya manggaling.
Eh, alam mo naman marami ngayong mga panahon na to, mga plastic, siyempre.
Oo, oo, oo.
Kailangan alam natin ito sinasabi ng gagawin sa puso.
Sabi ko, dito no.
Subok na ni Kampiyan tsaka ni Kagawad.
Kasi alam ko eh, pala salita si Kapil sa sigawad.
Eh, oo.
Kaya iniintay na natin, pagdating ni Congressman Robin, balita ko may pinasyalan daw. Ba, ayan na pala eh. Eh! Ay! Kamusta na kayo? Ay, ay, ay!
Ayan, halika na. Mukhang pagod ang congressman natin, ah.
Eh, alam mo naman, inikutan natin yung mga terminal natin. Importante kasi doon, nakikinig tayo eh.
Oo, oo.
Marami dyan hindi nakikinig. Kaya ang wala nagagawa sa Kongreso kasi nga hindi nagiging boses ng tricycle driver.
Eh wala, pag yung iba naman kasi hindi ko naman nila lahat. Pag nakaupo na yun ng matindi, pag nakaupo na, walang ginagawa kundi magpa-spa.
Eh, siyempre, alam mo naman doon sa Kongreso minsan, kain-kain lang doon, lounge-lounge lang.
<laughs> Teka, eh, teka, eh, teka, teka, ito nga, may tanong ngayon na pag-uusapan namin. Ito yung mga rami ng katanungan na dapat ay masagot mo.
Yes, sir.
Bilang ikaw ang uh, representante ng TODA AKSYON. Kung sakasakali, at makarating tayo sa Kongreso, may tanong itong aking si...
Ah, eh, ready ready tayo dyan. Ibang tungkol.
Ito, magtanong nga.
Eh, may, meron, na, meron ako kasing tanong. Yung sa prangkisa po natin, ano eh, pa ano-ano kasi na pataas ba na pataas o pababa, paiba, paiba-iba kasi ang ano, eh, paano po ba?
Ano ito, ano pa?
Alam mo ang gustong gawin ng TODA Aksyon Party List dyan, pare. Gumawa ng batas sa Kongreso na gawin natin naka-pattern yan sa standard of living ng mga tao. Ibig sabihin, kung magkano yung kita dito sa lugar na yon, ilan yung pumapasada doon sa area, kailangan pare-parehas, di ba?
Kita. Ito.
Merong batas na nagsiset ng standard. Hindi yung dito sa isang lugar mataas, dito mababa. Dapat depende yan kung maraming pasahero doon sa isang lugar, kumikita ang mga tricycle driver. Paano dito?
Hindi kumikita.
Hindi kumikita, tapos mataas ang prangkisa. Dapat hindi ganoon.
Parehas mo yung pang-risa ng...
Dapat
Ah, oo.
Ah, maganda, maganda,
may batas yon. Ganoon dapat.
Oo.
maganda, maganda yan.
Oo. O, eh, teka, o sabihin mo na, ikaw naman,
Maganda yan.
Sana naman yung, yung maayos po na terminal sana ang kailangan namin.
Uncle...
Alam mo, yung tricycle terminal, importante yan na permanente. Permanente, ibig sabihin hindi naapektuhan. Minsan kasi nag-road clearing dito, nawawala tayo, nililipat tayo.
Oo.
Bukas doon naman tayo dadalhin, di ba? Importante, may batas sa Kongreso na inaatasan ng mga lokal na pamahalaan, no? Yung mga L G U natin na mag-designate na ng permanenteng tricycle terminal. Kasi public transportation tayo, nagbibigay tayo ng serbisyo sa publiko, sir. Hindi naman tayo dapat kung saan-saan nilalagay. Naguguluhan yung mga tao, saan ba?
Ano magugulo ang congressman yung pasahero kung saan nandun, nandun.
Pasahero. Oo. Ay, lilipat ka, nag-road clearing dito. Dapat mag-designate na ang mga lokal na pamahalaan natin ng permanenteng tricycle terminal through a batas.
Eh, siyempre, tulungan natin ang TODA na mapunta sa Kongreso para lahat ng gusto niya isakatuparan, mangyari.
Dapat yun, magtulungan ng mga tricycle driver.
Yes!
Da- dahil ngayon, meron ng party list ang tricycle driver para sa i-represent na sila sa Kongreso.
Oo. O, eto pa ngayon. May siyempre, ang ating uh, Pangulo ng ating mga tricycle. O, ngayon, itanong mo na yung sinasabi mahalaga isang katanungan tungkol dyan kay
Eh, unang-una nga sa Kong, dito sa ano namin, sa terminal namin na ito, malaki binabayaran namin rito.
Nasabi yan eh. Bulong na bulong eh.
Oo.
Hindi dito kasi nangungupa kami rito fifty-five thousand.
O yun, meron ka pa sinasabing katanungan tungkol naman sa, sa S S S, yung sabi niya, yun, yun, mahalaga to.
Tama. Oh, yun nga, tsaka isa, isa pa yun. Hindi,
Benepisyo.
Benepisyo.
benepisyo ng mga miyembro ko katulad ng sa S S S, Pag-ibig, yun ang gusto kong kung papalarin si Kong.
Ayun.
Tiyak na papalarin, eh kailangan yung sinasabi ko sa kanya, sinasabi naming mga membro na andyan na si Kong, siya na ang magiging ano natin, magiging boses, sandigan namin sa ano.
Oo. Boses.
Kaya gusto ko lahat ng membro ko, bat, yung matanda o bata, May, may, magkakaroon sila ng benefits, mga benefits sa
Mga benefits, oo.
Im- importante yon.
uh,
Kaya,
Kaya ang unang-unang gagawin ng TODA Aksyon sa Kongreso, i-file yung Magna Carta. Ito yung mga batas para sa pribilehiyo, karapatan ng sektor. Kabilang na dyan yung libreng S S S, PhilHealth at Pag-ibig. Kasi hindi makapagretiro yung mga katoda natin, walang pensyon, di ba? Alam niyo, napakahalaga na merong S S S, PhilHealth, Pag-ibig yung mga tricycle driver natin. Bakit? Alam mo, may isa doon sa terminal na pinuntahan ko, ninety-two years old, pumapasada pa rin. Bakit? Eh, pag hindi pumasada, walang kakainin yung pamilya, walang pambili ng gamot. So gusto natin may pensyon ng mga tricycle driver natin sa pamamagitan ng pagkakaroon ng libreng S S S, PhilHealth at Pag-ibig. Meron din sa TODA natin, nangungupahan lang, napaalis karamihan yung mga tricycle driver sa bahay.
kawawa, oo.
So pag hindi sila pumasada, walang permanenteng tirahan rin yung pamilya niya.
Kailangan.
Kaya gusto natin, murang pabahay, prioridad ang tricycle driver.
Siguro naman, Pangulo, masaya ka na sinabi ng ating TODA. Ha?
Sa lahat, pinakamasaganda.
Oo. O kaya ito, magtulungan tayo. At ito pa isa sa pinakamahalaga, ako nababanggitin.
Yes, sir.
Ha? Ang numero one oh eight.
TODA Aksyon!
Ayan! Kaya sabay-sabay tayo. Ilagay natin, siyempre, sabay-sabay, sumigaw tayo lang. TODA Aksyon! Salamat to.
Thank you. Salamat, salamat sa inyo mga katoda.
Thank you. At alam ko, medyo marami ka mapapasya.
Salamat po. Eh, importante, mapuntahan ko lahat ng mga TODA natin para malaman nila na may party list na ang tricycle driver.
Ayos. Toda. Bagay na bagay sa yan. Akin, akin na lang yung t-shirt mo.
Pwede, pwede.
<laughs> Salamat, ako ha. At ako na bahala sa mga to.
Salamat, salamat. Salamat, salamat, salamat.
Oo. Eh, sandali ko, bago nga pala tayo maghiwalay, eh, meron na ako importante sabihin sa'yo. Eh, inutang ko to soft drinks, eh. Ikaw na nga mag-apat.
Eh, bye.
<laughs>
Sige, maghanap tayo ng ano, na magbabayad din.
O sige, o sige, dito lang ako. Maraming salamat, maraming salamat.
Thank you, thank you, thank you.
O, siyempre, picture, picture mo tayo.
Salamat, salamat.
Lahat.
Okay, picture.
Sa biyahe ng TODA Aksyon!
TODA Aksyon! TODA Aksyon one oh eight ang magmamalasakit sa TODA at pasahero. TODA Aksyon! TODA Aksyon one oh eight!
TODA Aksyon one oh eight, iboto. TODA Aksyon ang party list mo. TODA Aksyon one oh eight, iboto. TODA Aksyon ang party list mo. TODA Aksyon!
Hatid ay pag-asa, ang siyang maaasahan.
TODA Aksyon! TODA Aksyon!
Palaging nariyan, TODA Aksyon, i-share ang one oh eight.
Toda Aksyon!
Tara na, sakyan ang laban ng buhay, ang party list na maglilingkod sa'yo.
Toda Aksyon! Toda Aksyon!
TODA Aksyon.
TODA Aksyon one oh eight, iboto. TODA Aksyon ang party list mo. TODA Aksyon one oh eight, iboto. TODA Aksyon ang party list mo. TODA Aksyon!
Hatid ay pag-asa, ang siyang maaasahan.
TODA Aksyon! TODA Aksyon!
Palaging Toda aksyon, i-shade ang one oh eight.
Toda Aksyon!
Tara na, sakyan ang laban ng buhay.
Toda Aksyon!
Ang party list na maglilingkod sa'yo.
Toda Aksyon!
Ang magsisilbing boses sa Kongreso. I-shade na.